Kagawad na tumatakbong kapitan sa Cebu, patay sa pamamaril. Samantala, pagsagip ng isang pulis sa batang nalulunod sa Taytay, Rizal, nakuna ng video. Nagbabalik si Bien Manalo.
Sa video na ito, makikitang bigla na lang tumalon ang pulis na ito papunta sa tubig kung saan makikitang lumulutang ang isang batang babaeng tila wala ng malay. Agad niyang sinunggaban ang bata na nalulunod na pala at saka lumangoy papunta sa pampang habang hila-hila ang biktima. Nag-viral sa social media ang pagsagip na ito ng pulis na kinilalang si Patrolman August David Junior Umani ng papuri mula sa netizens ang ginawang kabayanihan ni David. Patay ang isang incumbent barangay kagawad na kumakandidato bilang chairman matapos pagbabarili ng mga hindi pa nakikilalang gunman sa barangay Kansamuroy, Balamban, Cebu. Kinilala ang biktima na si Anastasio Pacquiao. Base sa investigasyon, sakay ng kanyang motorsiklo ang biktima nang sundan ng mga lalaking nakamotor din at saka siya pinaputukan. Puro sa ulo ang tama ni Pacquiao. Patuloy na tinutugis ng mga pulis ang mga namaril. Patay ang driver na si Crisostomo Magadia, animnapu't dalawang taong gulang, nang sumalpok ang minamaneho niyang truck sa poste sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Kalumpang, Tayabas City. Base sa report, papuntang Lucena City ang truck na may kargang buhangin at simento nang bigla itong mawala ng preno. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.